So ayan, hello sa lahat. Dahil gabi na naman, nagawa kita ng ulam. Ang alutuin ko ngayon ay pork binagoongan. Mm-mm. Ayan ang aking pork. Sinangkutsa ko na para medyo mabawas-bawasan yung kanyang taba, mantika, ayan. Sinangkutsa ko na siya. Tapos may siling mahaba tayo, siling labuyo, bawang, sibuyas, kamatis, at syempre yung ating alamang. And then, maglalaga lang ako ng puso ng saging. Sariwa pa yung saging na, yung puso ng saging na nabili ko. Kaya, naisip ko na imbis na talong ang partner nito, sa totoo lang talagang talong ang kailangan. Pero naengganyo ako sa puso ng saging dahil sariwa siya, bagong pitas. Tapos, eh, matry natin dahil masarap din naman yung puso ng saging na nilaga. So, ayan, magluto na tayo. Alam nyo lang, ah, dapat kasi madami yung kamatis na ilalagay dito pag ganito. Dapat madami talaga yung kamatis para mas sumarap. Ang kaso nga lang, napakamahal po ng kamatis. Kaya ang nailagay ko dito ay tatlong piraso laang. Mahal ang kamatis. Sobrang mahal. otso pesos ang isa ng kamatis. Tingnan mo yung tatlong piraso, yan lang ang uh, nahiwa ko. So, ayan, magluto na tayo. Tama na ang bida. Tama na ang hinanakit sa mga bilihin. Ganon talaga. So, ayan, magluto na tayo. Ayan, igisa na natin yung sibuyas bawang. Sunod natin yung kamatis. Gisa-gisa. <clears throat> Puso ang ipapartner ko sa kanya. Sa totoo lang talagang kailangan talong sana na nilaga. Kasi parang naengganyo ako bumili ng puso dahil maganda nga. Bagong bago. Lagay na natin agad yung baboy. Yung aking pork ay aking sinangkutsa na yan dahil ano, para mabawas-bawasan yung ano, mantika.
Ilagay na natin yung ating alamang. Ano yung alamang ko? Ano to? Yung special alamang. Oo. Hindi yan yung alamang na basta lang ano. Sariling gawa yan. Hindi masyadong maalat. So, ayan. Tayo natin dyan na maluto yan sabay-sabay. Hinaan na lang natin yung apoy. Wait lang tayo hanggang sa maluto yung ating um, alamang at baboy. So, ayan. Luto tayo ng natin siya ng konting suka. Ayan. Sukang Iloko yun, kaya ano may kulay. Suka na galing sa ano, tubo. Kaya may kulay siya. Organic suka. Lagay tayo ng konting asukal. Ayan. Yes. Pakilagay na lang dyan sa may ano, sa balkonahe ko. Pakibuhat kuya dyan sa may sampahan. Salamat. Nag-deliver ng tubig. So, hinaan na lang natin yung apoy hanggang sa maluto siya. Dali lang gumawa nito, mga nanay. So, ayan. Purpose pala ng paglalagay ng suka. Bakit nilagayan ko ng suka? Ah, uh, iyan, kapag may suka, kahit i-stack mo siya. I-stack mo siya, lagay mo lang siya sa rep. Kahit isang taon, hindi yan masisira. Promise. Nakatry na ako niyan. Lagay nyo lang sa rep. Kaya ako ay naglalagay ng suka para matagal siyang masira. Talagang hindi masisira. Kahit i-stack nyo lang siya. Kasi ganyan na gawa ko eh. Kapag sobra-sobra, hindi siyempre maubos. Alangan namang itapon, ano. Ilagay nyo sa magandang lagayan. Takpan nyo, lagay nyo sa rep para hindi siya mangamoy doon sa loob ng rep. Takipan nyo. Tapos pag kailangan nyo ng alamang sa pagluluto, katulad ng pakbet, di ba? Pag magpapakbet ka, na walang ka ng, wala kang makuhang alamang, yan ang ilagay mo, napakasarap. Napakasarap. Mm, napakasarap siya pagka yung matagal na siyang naka-stock. Masarap.
So, ayan, pwede na natin siyang hanguin dahil luto na siya. Ayan, nagmamantika na ang ibabaw. So, ayan ang ating pork binagoongan. Thank you for watching. Ay naman, ilalaga ko yung aking puso na partner nitong aking binagoongan. So, iyan ang ating ulam for tonight. Yan, ulam natin sa hapunan. Uh, pork binagoongan at nilagang puso ng saging. Okay, thank you for watching. Salamat sa inyong lahat.